Nobyo mo tapos hindi mo kilala? Nagkatikiman lang. Tapos, ay, ayoko na, ayoko na. Okay, enough, enough. Wala nang, wala nang round two. Wala nang round two. Tama na yung round one. Parang niloloko mo lang ako. Okay, bye-bye na. Ganun ba nangyari?
Wala man masarap yun. Pina, ano ko siya. Pinakulam ko siya eh.
<laughs>
Lahat, pagtawag araw-araw, oras-oras chat.
Hmm.
Tapos, maya, pagka isang buwan, bumaliktad ang kalibutan.
Oh, napa, ano, na, ng ibang bahay, ng ibang bahay, ganun.
Hindi. Yung nobyo kong kuwan, hindi natin kilala to.
Hindi mo kilala nobyo mo tapos hindi mo kilala?
Yung lahi eh, ibang, ibang yung nasyon.
Ah, ibang lahi. Ah, Amerikano, German Shepherd, anong lahi?
Pakistan, demonyo.
Ay, Pakistan. Ay, <laughs> Pakboy pala yun. Pakboy, taga Pakistan eh. Pakistan, Pakboy. Oh.
Wala. Oh, niloko ako. Totoo yun. Pahiya ako. Okay lang, mahiya ako. Bakit mahiya naman ako?
Ah, nang babae siya? Nang babae siya?
Kita yung ano? Mm.
Nang babae, nang babae siya.
Ng babae. Hindi naman.
Oh, hindi, hindi na, ah, hindi naman. Ay ano, ba't ka iniwalayan?
May ginawa kaming hindi maganda. Tapos, minsan nangyari, hindi na siya, ah,
Ah, so ano, nagkatagpo, nagkatagpo pero hindi ano pinag Mm, mm.
siguro, siguro gusto niya, gusto niya for, bigyan ko sa ulit, bigyan ko sa ulit, hindi na ako kasi doon ko naisip baka kung anong ginawa niya, ayun, pahiya ako. Okay lang, nahiya ako.
Mm.
Wala namang sarap ko.
So nagkatikiman lang, nagkatikiman lang pala, madam.
Ako,
<laughs>
karma, namatay siya. Tumawag ng mama niya.
Ah, namatay.
Sabi ko, uh, ang tumawag ng nanay niya, mami niya tumawag, naka-aksidente daw ang anak niya. Sabi ko, buti na sa anak mo, manluloko yan.
Mm.
Kung anong ginagawa niya sa akin.
Oh, talaga.
Ayun, may karma siya. Pina, ano ko siya, pinakulam ko siya eh.
<laughs> Shout out sa mga kaibigan ko mangkukulam dyan. <laughs> Pinakulam mo. Anong anong ginawa sa kulam? Interesado ako doon sa anong ginawa sa kulam? Anong ginawa? Anong ginawa sa kanya?
Sabi ng manggagamot niya, okay ra day, ayaw ka balaka, di, dili na malambutag usa ka semana.
Ah.
Daghan ang magyan niya ital-ital, mamatay na siya, maksidente na siya, o tuod, aksidente, motor.
<laughs> Dapat ma'am, nung pinakulam mo, nung pinakulam mo dapat yung ano niya, yung ari niya pinalagay mo dito, pinalipat mo dito sa may noo. <laughs> <laughs> Di ba ganon? Di ba ganon pag may mga yung mga mangkukulam, di ba ganon yung mga mangkukulam, yung yung anong gagawin mo sa palalakihin mo yung palalakihin mo yung ari, ganon, o kaya ay ano, yung uh, palalakihin mo yung ilong, ganon.
Oh, eh, alam, alam mo, pag ganyan ang ginagawa mo, magamot pa yan nila, mapagamot pa yan.
Ah, mapapagamot. Oo. Kaya chinugi mo na.
Mapagamot pa nila.
Kaya pinatsugi mo na agad, ganon.
Na ano ko na lang, ay pagtapat ko lang sa niya, sa aksidente, parang hindi na mahinala nga may kagawan ako.
Oh, ay sabi ni Sweet, oh, sabi ni Sweet yung nanonood sa atin, masama masama daw po 'yan yung pagpapakulam, masama daw po 'yan.
O, ikasalanan niya eh. Nahiya ako sa buong mundo.
Mm. Mm. Ah, ganun ba? Oo. Oh, shout out sa mga mangkukulam diyan. Ay, ma'am, may request ako doon sa mga, mga mangkukulam, yung mga magagaling na mangkukulam. Sana kulamin naman nila. Ang kulamin nila yung mga tiwaling opisyal ng gobyerno. Dapat yun ang kinukulam nila. O, di ba? Para mabawasan yung mga salot sa lipunan. Di ba? Oo. <laughs> Na.
<laughs>
Pero naging masaya ka naman, nagkaroon ka ng anak. May mga anak ka naman.
Oo, may mga anak ako. Malalaki na mga anak ko. Eh, may mga asawa na sila.
Mm. Oo. Ilan, ilan ang kids mo? Ilan ang anak mo?
Ako, ang anak ko, dami.
Mm. Madami?
Siyam.
Siyam? Oo. Oh, to. Matipid ano? Matipid. Anong ginagamit mong uh, contraceptives? Anong mga ginagamit mong uh, birth control?
Wala. Wala. Lami ra, lami ra pirmi.
Wala? Ah, wala. Game ng game. Sige! Sige! Come! Come to mama! Come to mama! Ganun lagi. Talaga. Oh, nakasyam. Di mo pa ginawang sampo para sarado.
Na yung ano, panganay, ah, kambal yun, namatay. eleven dapat sila.
Eleven! <laughs> Eleven. Daplis na nag-iisang dosena pala. Oo. Ay kung sakali ngayon, pwede pa ba? Pwede pa ba ngayon?
Ah, wala na. Kung sa koto, nalaya na tao.
Ah, wala na. Wala na, oo. Anyways, masaya naman yung buhay. Maraming anak, di ba? Maraming anak. Ay, maraming salamat, madam, sa iyong uh, sharing sa amin.